Oh.
Uy, pakarkara.
Ngayong araw nito mga lod guys, so ayan si Mister mga lod guys, siya ay nagluluto ng fish curry. So ayan mga lod guys, di ba sa atin ang kahiligan natin ay magluto tayo ng chicken curry. So ang ginawa naman ni Mister mga lod guys ay pinirito niya muna ang isdang tuna. Sa kanya nilagyan ng mga gulay at gata. So kagaya lang din ng pagluto natin ng fish, uh, chicken curry mga lod guys. Yan lang ay nagkaiba kasi nilalagyan din niya ng pechay. So ang sarap kaya niyan mga lod guys, try nyo magluto niyan. So panoorin nyo si Mister mga lod guys. Tatawa ka na lang talaga habang siya ay nagluluto. Ayan. <laughs>
May pamasas pa si Karakara, oh.
Oo. Oo.
<laughs>
Oo.
Uy, pakarkara pa.
Ayos, ito.
Uh, fish curry ni Mister Ayan.
Ang karakara.
Kunting kulo, tapos
Maggara-gara na. <laughs> Sabi na nga ba, maggara-gara.
last finale.
Oh. <laughs>
Naging nasa Luna sa Hungry.
Chicken curry with special uh, pichay.
Uh,
Curry to ha, hindi to kare-kare.
fish curry.
Ayos, luto na.
Fish curry yan. Fish curry.
Bumili ka na.
Hmm.
Ganito mo. May nanak din.
Yung ginataan na tuna, ginawang curry. Kasi ito paggata kasi ito lang. Wala ng curry powder, di ba? May curry powder, may cabbage, at saka ano.
Mas naman naman yun.
Ito na kasi, ito mamaya.
Hmm. Ang baboy talaga. Parang sumasakit yung ulo mo. Pag uh, yung baboy, no?
Ito yan. Ito malaki. Ito malaki. Hindi, ito may buto. Ah.
Ayaw nanak na isdang ano lang prito-prito. Gusto niya yung mga halong ganito.
Sarado gusto niyan.
Hmm.
Okay na.
Nano pa bugoy ah.
Nice na ba rice cooker Susan?
Nabuhay na naman daw eh.
Ano doon?
Yung revolution switch. Hindi na din eh. Sa kanila lang daw kung masira.
Hindi.
Hmm?
Hindi kita pa ako ano, yelo.
Hmm. Kaldereta tayo ito.